Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagkakaroon ni LeBron James ng fifty thousand points sa kanyang career. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang lumabas na trade sa pagitan nina D'Angelo Russell at Jonas Valanciunas. Hindi nga mga kagaya mga katrops, ng mga nagdaang taon sa N B A, ay mismong si LeBron James na nga ang nagsabi na mas desidido at mas excited nga na maglaro ngayon para sa Los Angeles Lakers scene sa unang pagkakataon nga po ay makakasama na niya sa loob ng court ang kanyang anak na si Bronny James bilang kanyang teammate. Kaya ituturing nga po niya ito bilang isang napaka-special na season sa kanyang buong karera sa basketball. At dahil nga dyan ay gagawin nga talaga niya ang lahat ng kanyang makakaya para manalo lamang sila sa kanilang mga darating na laro. Sa madaling salita, mukhang marami na naman nga siyang record at history na gagawin at babasagin sa pagpasok niya sa kanyang ikadalawamput dalawang season sa N B A. At isa na nga po sa mga iyan ay ang pagkakaroon niya ng total na fifty thousand points sa kanyang buong professional career. As of now nga ay kakailanganin na lamang nga niyang magtala ng at least five hundred eighty points next season para makaabot siya ng fifty thousand points na bubuuhin ng kanyang mga nagawang puntos sa regular season, postseason, All-Star Game at maging sa Olympics. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa lumabas na trade sa pagitan nina D'Angelo Russell at Jonas Valanciunas. Sa kabila nga ng pagkuha ng Lakers ng hindi naman ganun kagalingan na player sa free agency market ay hindi pa rin nga nakakalimutan ng kanilang front office ang kagustuhan nila na makakuha ng bagong sentro na may pangtatandem nila kay Anthony Davis sa kanilang front court. At ayon nga sa lumabas na balita, nakakatutok pa rin nga ang kanilang buong prangkisa sa pagkuha kay Jonas Valanciunas next season bago pa man sumapit ang trade deadline sa Pebrero. Sa katunayan, once nga napayagan na ito ng N B A na ma-trade ng Washington Wizards ay agad na nga po nilang kakausapin ang front office nito. At mismong N B A insider na nga ng Wizards ang nagbulgar na hindi magiging madali para sa Lakers na makuha si Valanciunas dahil balak na ng kanilang team na kunin ditong kapalit sa trade sina D'Angelo Russell, isang future first round pick at isang future second round pick. Ayon nga sa isang N B A analyst nga panalo rin naman nga daw po ang Lakers sa ganitong klaseng trade dahil naniniwala nga ito na si Valanciunas nga po ang huling natitirang pyesa na kailangan ngayon ng Los Angeles Lakers para makakuha sila ng kampyonato since matutulungan nga po niya si Anthony Davis na ipakita ang full potential nito sa ilalim ng basket.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.